Magandang araw sa inyong lahat. Nandito ako sa bilihan ng tela sapagkat meron akong project na nangangailangan ng tela para sa aking mga alaga.
Oha.
At kung anong project yon, ito ay inyong mapapanood sa episode na ito.
Anong ibig sabihin ng kalat na yan?
<laughs> Gumagawa ko ng telon.
Bakit?
Ano, di ba kung nakikita <laughs> naman nila sa mga video nating nakaraan, tabing-tabing yung bahay na sarangasang.
Parang ano ah.
Ngayon, yeah.
Barong-barong na ano.
Kawawa naman yung mga sisiw. Ngayon, gumawa ako ng ganito. Pero ito ay aking gawa. At ito ay ang example, matinding example. Isang buo, <laughs> ginawa, tinahinima.
Para saan yan? Saan nilalagay yan?
Para dito.
Paano?
Lalagay ito dito. Para hindi sila umiiyak. Naririnig nyo, umiiyak sila kasi mahangin. Nahangin sila tapos nilalamig. Eh, mga bubwit pa to, mga maliliit, mga sisiw. Ayan. Gusto mo ganito na lang, kawawa naman. Yan sila, oh. Yan.
Okay.
Ngayon, lalagyan to ng pinaka...
Ito, walang pakialam eh.
Yeah, basta busog lang sila.
Tingnan mo.
Pero malinis sila. Malinis yan sila.
Mga walang pakialam sa nangyayari.
Pero kung nakatanggal to, may pakialam sila.
Malamig.
Oo. Kung nakatanggal to, may pakialam sila kasi malamig.
Yan.
Ngayon wala.
Sige nga, kain kayo na kain.
Kain na kayo. Lago.
Ang dami nila. Yan ang kulay ng mga brown eggers. Brown.
Yeah.
Yung sa kabila, ganitong kulay.
Dito naman, ganito yung kulay.
Ito mga 5K dudong.
Ito, kapipisa pa lang talaga nito.
5K dudong.
Kapipisa na lang ito. Bebeng.
Ito mga 5K dudong.
Bebeng.
Oh, yan. Nalaglag ka.
Bala mo, gray pa ano eh.
Bitis, oo.
Oh, gray siguro yun eh. Uy, nanalo ka.
Wala na.
Hello, ay, nanuno ka ito ha. Ka-baby-baby mo pa masiga ka. Siga ka? Gusto mo pakilala kita kay Kobe?
<laughs> Wag.
Oo naman. Ikaw, ganda ng kulay ng paa mo ha. Healthy, healthy ha. Aray, dinuto ka ako. Bala niya pagkain ng gamot ko.
Okay, baka malamigan.
Sige, takpan na natin.
Sarado na yan. <laughs> Lalagyan natin ilaw to kasi mahina pa to, maliliit pa.
Pero pag nandyan yung nanay, okay lang. Pero dahil wala silang nanay,
Ayaw na nanay. Nanay nila, incubator.
yeah.
Excuse me.
Kaya kailangan lagyan sila ng ganyan. No? Pampainit sa panahon na malamig. Ayan.
O, diba? Nag-aabang sila kung anong gagawin.
Sanay sila may ganito eh. Kaya hindi sila natatakot eh. Ayan.
Yan sila sa loob. Oh. Nakasukat na yan. At saka may ano talaga, may ilaw talaga yan dyan. Kumbaga nakaredy na yan na malagyan ng ilaw. O, diba? Kabongga na. Gaantay sila ng ilaw. Nakalipat sila dito kasi may bagong lumipat dun sa kanilang lumang bahay, sa katabi nilang bahay.
Parang
Tadaan!
50 watts. Medyo malalaki na to eh.
Yeah. Subukan ko, ilawan ko.
Let there be light! Ha! Let there be light! Okay. Kabila, pakita natin yung kabila. Ayun, meron din, syempre. Haha. Okay. O, di ba? Nilagyan ko ng loop.
Paano, paano, paano? Paano yung loop mo? Yan. Yan yung loop niya.
Para sa duluhan, hilahin na lang.
Okay.
Para kortina. Lalagyan ng ganito.
Dire-diretso na yan dun. O, akin na. Bigyan mo ako dito.
Ano? Yan, para kortina na.
<laughs> Meron lang na, ano na.
Parang himulmul.
Himulmul akin na.
Oh.
Okay.
Okay, ilalagay na natin.
Sige. Wala mo skirt niya. Saan ka? Nasaan ka?
Dito.
Ay!
Okay.
Tsuka pala.
O, yan na yung finished product.
Telon. Okay, goods.
Di ba? Hindi na sila mahanginan. Uniform na pang ano yan, high school. <laughs> Yung palda ng mga high school.
Okay naman. Pinagsabitan mo doon. Ito, hindi na ito matatanggal. Okay.
Okay yan.
Goods.
Kailangan natin ng dalawang pirasong clip.
Para?
Dito. Para ito'y hindi gumagalaw.
Ah, okay.
Yan.
Okay, goods.
Sa kabila.
Ba't pa kayo umiiyak? Madilim siguro.
Well,
Yeah. Tulog kayo, kumain dyan.
uy, gabi na.
Gabi na.
Well, ito ngayon sila. Bumaba sila dahil nailawan eh. Kanina tinura yan, umaapon na dun sa ano. Sa kainan.
Sa kainan.
Sa kainan siya umapon na yun. Oh. Kayo. Ayun, kanina nandito na sila.
Umapon ka na doon para hindi malamig.
Mamaya ibabalik natin yan. Kasi may ilaw, bumababa sila eh.
Makita mo. Makita mo yung ano, yung lalagyan na ng tubig.
Ayan, nabasa na dahil naka...
Hapon na sila.
Ayan oh. Hapon na, malinis na yan. Nawalis na kaninang hapon. Nadilig na rin ngayon lang. Para habang nakahapon sila, hindi sila madudumihan. Pagising nila na umaga, medyo ano na yan, tuyo na yan. Well, asa na yung iyong...
Ang sarap tingnan, no?
Oh.
Pakasarap na lang tingnan. Kahit dito lang, oh, makikita mo yung gumagalaw-galaw sila. May hinahabol silang insekto.
Oh. Taas mo yung... Tanggalin mo yung mga ipit dyan sa baba. Ayun, ayun, ayun. Meron tayong ipit na isa dyan eh.
Ay, wow.
O, i-reveal mo muna sila. Taas mo muna yan.
Tada!
Sige, taas mo. Sige, taas mo lahat.
Tada!
Oh, di ba?
Busy sila.
Sino yan mga yan?
Hoy, kakalinis. Ito yung mga ano, yung mga naunang, mga kuya, mga ate to.
<laughs> Yeah.
Brown eggers yan sila. Hoy, kaaano nyo lang, kapapalit nyo lang ng beddings nyo.
Buksan natin. Oh, di ba? May ilaw na kayo ah. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik.
Ay, ning lamok. Oh, lagot kang lamok ka, lagot ka.
Tawagin natin.
Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. <laughs> Chik, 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 chik. Ay na, nagising yun sa kabila.
Yan. <laughs> Ito mga big boys na to.
Big boys and girls. Ayan.
Sige.
Takpan ko na, no.
Hindi pa. Sa kabila naman.
Eh, I mean, isasara ko pala to. Baka lumabas sila eh.
Ito. Siyempre, universal.
Universal lock.
O, tapos,
Ayan. I-clip ko muna to. Tapos, ito na yung mga baby.
o, may clip dyan sa baba din.
Yung mga baby.
Ay, nandun yung clip, pinaka dun sa dulo.
Oo. Kaya naman.
So, ito ang
Sumilip lang.
mga 5K dudong.
Yes.
Dito na sila.
Hello. Kumusta na kayo dyan?
<laughs> Hindi na natin bubuksan kasi mahirap buksan eh.
Oops.
Maistorbo pa yung mga yan.
Oo, yung dito kasi.
Yan, may ilaw na ah.
Yes.
Tag-isa silang ilaw. Saya, masaya na naman yung sarangasang ah.
Oo. Hello.
Di ba?
Gusto ko yung isa dito, yung gray yung legs niya.
Buhay na naman yung ano.
Ang maganda dito, pag isasara ko, makikita niyo. Yung pag gumagalaw sila, tapos may hinahabol silang insekto. Makikita mong gumagalaw yung kanilang, yes.
May silhouette.
Sara ko lang muna.
Ayan. Tapos makikita nyo ganyan, oh. Gumagalaw-galaw sila, oh.
Yan sila silhouette.
Ayan sila, oh.
Oo.
Maganda silang tingnan. Tsaka maano mo pa rin eh. Makikita mo pa rin kumbaga. Parang naglalaro ka ng mga shadow-shadow ng mga laro. At ito yung sarangasang. Buhay na naman. Maaliwalas. Maganda yung kanilang tabing. Speaking of tabing, ako'y magpapaalam na kasi sarado na ang tilon. Bye-bye!
Hanggang sa susunod na episode.
Hanggang sa susunod na episode.
Paalam.
Paalam!